Nung nag-aano ka, hindi ka naman yung utang tas itatakip.
Many of the ocean surface.
Of course, na-try ko yun, girl. Kasi syempre, yung dinidiscuss natin sa financial literacy kasi, which is, alam ko na tama naman yun na wag ka na lang umutang na pangtapal ng utang.
At the ocean's southernmost pole, the current pushes under the Ross Ice Shelf, which is larger than the state of California.
Kausapin mo na lang yung pinagkakautangan mo na pwedeng maghintay. Pero ang pag-uugali ng tao, hindi yan pare-pareho.
The ice here can be over 800 feet thick.
May makakapaghintay, may hindi.
And yet, where the current flows,
Kasi yung makakapaghintay, siguro maraming pera. Hindi pa niya kailangan. E paano pag yung pinagkautangan mo may emergency rin?
there is life.
Siyempre, ako bilang nagkautang, siyempre gagawa ako ng paraan. 'Di ba?
Pero yung inutangan mo hindi may interest din o may interest din
Invertebrates have existed down here seemingly unchanged
Eh,
yun?
for millions of years.
siyempre, may interest. Kaya nga nalubog ako sa utang eh.
All of them hungering for their next meal,
Pero alam mo yung sinisave ko doon, yung isa.
including an Antarctic sea spider.
Sabihin mo na sa akin na ang pangit nung naging strategy ko.
He's the size of a dinner plate.
Kasi umutang ako, tapos yung inutang ko, pambayad ko din ng utang.
He may not have eaten for several months.
Doon sa inutangan ko may interest. Eh dito may interest din, di ba? O, so dalawa na yung interest na yon.
With all the competition here,
Sabihin natin, when it comes to financial literacy, mali.
that's unlikely to change anytime soon.
Kasi pinalaki mo lang yung utang mo.
Mm.
Pero ang sa utak ko, okay, dalawa na yung taong binabayaran ko ng interest.
He needs to find somewhere where he has the advantage. A place where the water is so cold, it's on the brink of freezing,
So ang gagawin ko, nagre-create ako ng business, small racket errands para mapinance ko lang ito. Para ito, kailangan na kailangan na niya eh.
where ice crystals can grow on any surface they touch,
Para maging yung maging responsibilidad ko sa kanya maibigay ko.
forming ice caverns.
Nagigets mo? Binabalance ko lang kasi hindi lahat ng tao is nakakaintindi.
But their beauty hides their danger,
Hindi lahat ng tao kayang maghintay. Nasubukan ko na pinagalitan ako, minura ako ng pinagkakautangan ko, pero never ko silang inaway.
because any creature that touches the ice here
Pero siguro din yung nakatulong sa iyong ano
can become trapped.
Nakatulong.
ang nakatulong din na isa pa, dahil nga kumbaga hindi ka nag-focus sa isang income lang, hindi ka nag-focus
Hindi,
All that danger
sa salary mo lang sa amo mo, meron ka
hindi, hindi. Kaya sabi ko, ay Diyos ko,
presents a
talagang ano.
gumagawa ako ng longganisa
risky opportunity
<laughs>
ng Shanghai. Ay, naglinis pala ako ng palangpalo. <laughs> Nagbibenta pa ako ng
for the sea spider.
Mm.
ukay-ukay, di ba yung oh, 35 shekel.
Mm.
Kasi di ba, ang iniisip ko, pag nakabenta ako nitong longganisa na ito, may pambayad ako doon sa isa.
Using his long, spindly legs,
Pag nakalinis ako ng paa ng manok, may pambayad ako doon sa isa.
he tiptoes across the ice.
Kasi I need to create a multiple source of income.
Mm.
Kung nagfo-focus ka lang sa isang source of income, mahirapan kang magbayad.
Who needs a whale when you got an ice cavern?
Lalo na yung utang ko, ay, sinabi ko na, hindi ko pa kayang i-disclose yung naging utang ko kasi hindi pa ako ready.
Hmm.
So kung magfo-focus lang ako sa sahod ko kay Lola, Diyos ko, patay na ako, hindi pa
Super cold conditions are sustained by the circumpolar current,
Oh, o diyan naka-fix yung
ako.
which acts as an icebox,
sahod natin sa amo natin, eh.
Oh, kasi naka-fix. So sabi ko kay Lord, nung nabaon ako sa utang, Lord, Please, bigyan mo ako ng solusyon kung paano ko
holding the cold. And as winter descends, the ocean surface around Antarctica freezes into a vast sheet of solid ice,
matatapos yung utang ko. Hindi sa isang buwan ko yan natapos. Alam mo yan, years na na trinatrabaho ko. And then, Lord gave me a hand.
covering up to 7 million square miles.
Give me a mind. So, dahil marunong naman akong magluto, inaral ko yung paglulongganisa.
It's the perfect cover for the most important species in the Southern Ocean,
O nagtinda, pumunta ako sa shop, nakita ko yung mga buto-buto, paa ng manok, whatsoever.
one with immeasurable power over others.
Hindi ako nahihiya siguro nung una, girl. Nung una, <laughs> kasi di ba, nung nagde-deliver na ako dyan sa Sara ng 011. Sis, di ba si ikaw, si Jean yung sa IMG? Tapos nahiya ako.
<laughs>
Nahiya ako. Tapos si Ate Noemi, alam mo yung minsan yung tingin ng tao, bakit?
Antarctic krill.
Nagigets mo? Yung tipong, alam mo, nahiya ako dun sa part na nagdi-discuss siya ng financial literacy.
Trillions of these tiny shrimp-like crustaceans feed on the algae that grows beneath the sea ice.
Tapos, nagigets ko, dun minsan na down na ano ko yung sarili ko.
Their
Pero
Hindi, pero wala namang masama na
combined weight is thought to be over
walang masama.
nagbebenta 'di ba, increase cash flow.
400 million tons,
No, and increase cash flow, make another source of income.
the greatest mass of any wild animal.
Kaya nawala din ako sa IMG kasi mas finokus ko talaga yung ano, pero yung wisdom, yung will pa rin, nandyan pa rin sa puso ko naman.
When summer arrives, the ice melts,
Pag kailangan mo ako, nandyan naman ako. Pero yung sa utang talaga,
and krill hunters
pag responsable ka naman na magbayad ng utang, makakabayad ka eh.
swoop in. From resident Gentoo penguins to killer whales travel thousands of
Pero kung yung nasa mindset mo, ay hindi ko na siya babayaran kasi pinost niya ako nang sa Facebook, nang sa utang, sa trabaho ka ba?
Pero hindi ka naman na-post ng ano? Oo, oo, oo.
Oh my God!
<laughs>
Sabi ni Ate Des, oh, buwisit ka Gina, pag ma-post ka lang dyan sa trabaho kabayan, magkukomment talaga ako, sabi ni Ate Des.
<laughs> Ah.
Pero God is good. Alam mo, yung pinakamalaking utang ko, just to share you guys nakiusap ako, girl, na, ate, sabi ko, yung perang nahiram ko sa inyo, na, sabi ko na kanina, hindi ko po yan pinangluho sa business talaga.
Then winter comes, the whales depart, the sea freezes over again. Only the hardiest remain behind.
Alam niyo po yung nangyari sa akin, kaibigan ko po yung mga pamangkin niyo, sabi ko. Alam naman nila po siguro yung tunay kong pagkatao. Although matagal na yung utang ko, nakikiusap po ako na wag niyo po akong ipopost.
Who said they can't fly?
Bakit po? Sabi ko, pangalan lang po yung meron ako. Nagigets mo? Yung parang si Jean na post.
Mhm.
Di ba sa IMG yan? Yung talagang
<laughs>
Emperor penguin.
nakaano sa ano ko, IMG yan eh, di ba? Nagtuturo yan.
Ah.
Si SMD ano yan?
After 2 long
Di ba?
Mm.
Naano ako ng ganun.
weeks at sea, these parents need to return to their chicks who are waiting on thicker sea ice, several miles away.
Tapos, God is good. Kasi, alam mo ba, nagpapasalamat ako pa rin dun sa mga taong nagpautang sa akin kahit may interest. Kasi they saved me.
So, Despite just completing an epic swim, they quickly transition to the track.
They save me pa rin. Sabihin mo na pinautang nila ako sa malaking interest, 7%, 8%, which is sabihin natin, okay, mataas. Hindi ako nagalit, hindi ako nang away. Kasi sila yung nandyan eh, nung wala akong pera eh. Kaya sabi ko, ate, yung word of honor ko lang yung kaya kong
All fully equipped with technical gear required to survive in extreme conditions.
Collateral mo.
collateral, sabi ko. Hanggat buhay ako, hanggat nakikita mo ako dyan na nagbebenta, darating ang araw mababayaran kita.
But water protects them from the cold, waterproof clothing from the dry.
Yun lang, girl.
Even their legs are feathered.
Tapos mayroon akong nabayaran. Sabi niya, congratulations din, tapos ka na.
Every adaptation refined by evolution to endure the harshest ocean.
Tapos meron pa ako dyan, hindi ko alam <laughs> kung maririnig ito ni ano, ate. Sabi niya, pag nasa Pinas na tayo, kung gusto mong magnegosyo, pahihiramin kita ulit.
Hmm.
Yung word na yon, pahihiramin kita ulit. Kaya kong sabihin na kahit nabaon ako sa utang, meron at meron pa rin magpapautang sa akin.
Almost made it home safely
Kasi ano, hindi katulad ng iba na tumatakas na lang
when the unexpected
Oo, pero meron din yung time talaga, Janice, na pag
sa ano.
had to stop everything.
sinisingil ako, I'm sorry guys, kailangan ko tong sabihin, hindi ako nagpaparamdam.
The life of every emperor penguin rests on the presence of the sea ice.
Hindi dahil sa ayaw kong magbayad, pero hindi ko na alam kung saan ako kukuha ng kapal ng mukha. Hindi ko na alam kung anong magiging dahilan ko.
So while a small crack may seem harmless, and while they may not know why,
Umiiyak na lang talaga ako. Natry ko yun, Janice, yung ang hirap-hirap sa puso ko na gustong, gustong, gusto kong magbayad ng utang, pero wala akong pambayad.
they're right to be concerned.
Yung alam ni Lord na sa bawat tulo ng luha ko, gustong gusto ko, pero I can't provide.
The climate crisis has reached our ocean's most isolated region.
Pero yung test na yon, sabi ni Lord, sige, lalagarihin ko yung puso mo, lalagarihin ko yung utak mo. Pero kahit na ganun, nasubukan ko pag umutang sa yung Israeli na pag-uutang ka ng ano yung 3,000, tapos parang
The penguin's world is suffering from record-breaking heat,
Sa Israeli umutang ka?
3,000. O yung nagpapautang dyan, pero hindi ko na naulit.
up to 50 degrees Fahrenheit above normal.
Ay, okay nana. Pag hindi ka nakabayad, hindi sila aalis.
<chuckles>
<laughs> Oo, dun sa baba namin.
If the sea ice melts before they're chasing the
Ano, malakas pa si Lola noon. Ay,
<chuckles>
waterproof coats,
talaga, talaga. Tapos, eh, ma'am, pwede ko bang ano, i-advance na yung stay ko, sabi ko, yung stay ko, sabi ko.
they'll drown.
Pero hindi ko sinabi na may naghihintay sa akin doon. Ay, nung nabayaran ko na yun, ay ayoko na. Kasi parang doon ako mamamatay, girl.
<chuckles> <laughs> Tsaka hindi, maya-maya isumbong ka pa din, 'di ka merong iba na sinasabi sa
<laughs> Namamatay ako na. Oo,
Japan's
amo.
oo.
colonies already suffered premature ice loss,
Tapos, alam ni Kuya Mike yan, ni na Army Jane, ni na Arceline.
causing the deaths of tens of thousands of chicks.
Alam nila yan na talagang nung time na yon na nagkautang ako, ganito, ganyan. Kung sino-sino na lang yung pinapakiusapan ko na, girl, ganito, ganyan, ganyan.
For nature's toughest endurance, the most difficult challenge of all.
Talagang yung bilis ng utak ko, Janice. Maano yan, yung minsan yung utak ko, hindi ko pinagyayabang, pero Kaya kong pihitin yan ng pihitin, ng pihitin, kahit tulog yan.
Scientists fear that if the warming continues, by the end of the century, we may A southern ocean without Emperor Penguins.
Pag sinabi kong, anong gagawin natin, anong gagawin natin, self, dasal lang ako, ipipihit yan ni Lord. Pero, isa lang ang pangarap ko talaga, yung maging debt-free.
As the current
Malapit na, kaunti na lang.
Malapit na ako.
continues this path is
<laughs>
<laughs>